Marcos resign!
Uy, what? Someone Brianna. Ay, tabi tabi. Sorry. Sorry.
Saan ba dadaan? Ada.
I-hold mo muna dyan, Bert. Para makalabas ko. Paakyat. Ay. Birds! Opo, opo. Sandali lang. Gilid na po ah. Gilid-gilid para makadaan ng ito.
Sa akyat ko.
Sige, sir.
So sa may kahabaan ng Ortigas, malapit sa Ortigas MRT Station. Sa Ortigas ito. Sa may kahabaan ng Ortigas.
Sa may kahabaan ng Ortigas MRT Station. Along EDSA Avenue. Ito na. Dito pa lang marami ng tao. Sobrang dami na. Hindi mahulugan ng karayom, oh. Itong EDSA hindi na mahulugan ng karayom. Sobrang daming tao. Oh. Yung EDSA hindi na mahulugan ng karayom. Ayan, oh. Ito, lalo na dito sa may malapit sa Camp Aguinaldo. Hindi na mahulugan ng karayom, oh. Oh, sobrang daming tao. Oh. Oh, di na mahulugan ng karayom. Sa sobrang dami. Nagalit talaga ang mga tao. Dapat Marcos resign na talaga.
Tumanggi, tama! Lahat tayo ay Pilipino! Ang kalaban natin ay buwaya! Hindi ang isa't isa ang ating kalaban. Ang kalaban natin ay iba. Magdadasal muna tayo. Kung tayo ay may pananampalataya sa iisang Diyos na lumikha sa atin, tayo ay magdasal. Aming Ama, nandito kami sa kalagitnaan ng EDSA. Nananalangin, O Diyos, na Ikaw ang lumukob sa aming kalagitnaan. Corruption, O Lord. Father, right now, we declare you are good and you are King over the Philippines. Ang boses namin ay maririnig hanggang sa kalangitan dahil ang bawat isa na nandito ay iisa lamang ang ninanais, at ito ay ang magkaroon ng Pilipinas na maunlad, Pilipinas na mapayapa, Pilipinas na may pagmamahal, at Pilipinas na may pagmamalaki namin. Kung kaya't ikaw ang aming pinupuri sa hapon na ito, O Diyos. At lukuban mo ng banal na Espiritu ang lahat ng aming mga kababayan na naririto. Ikaw, O Diyos, ang mananaig, because the battle is not a Fleshly battle, O Lord. Ang battle ay espiritual. Ang battle ay para sa iyo. At ang Pilipinas ay mananaig. Ang Pilipino ay mananaig. Dahil kami ay iisa lamang ang bansa, iisa ang lahi. Lahat kami ay kayumanggi. At lahat kami ay mananaig laban sa korupsyon. Sa ngalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen.
Makinig kayo muna. Andito si General Romy Poquiz. Respeto natin siya. Si General Romy Poquiz, nandito siya, yung mga PMA graduate natin nandito. Kunting katahimikan. Respeto sa atin, magsasalita siya. Alam ko, gusto niyo nang pumunta ron eh. Gusto niyo na ba? Pagbigyan natin, General Romy Poquiz!
Magandang hapon sa inyong lahat, mga kababayan. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kapwa ko Pilipino. Tayo po ay nagkaisa-isa dito. Tayo po ay galing sa iba-ibang partido, iba-ibang denominasyon, iba-ibang sekto. Pero bilang mga Pilipino, isa lang isinisigaw natin, walang kulay, kundi ang kulay kayumanggi na Pilipino. Ang United People's Initiative po ay nandito para hikayatin lahat ng Pilipino. Ayaw natin ng karahasan, gusto natin mapanagot ang mga nasa gobyerno na nagpasamantala sa ating bayan. Iniimbita natin ang ating Pangulo na pumunta rito para magsalita sa atin. President Marcos, if you are the real leader of the Filipino people, pumunta ka rito, magsalita ka rito. Vice President Sara Duterte, kung ikaw ay isang magaling na leader, pumunta ka rin dito. Sino yung sinabi ka na? Leni Robredo tayo na dito. Okay, yun lang. Sama-sama tayo. Tuloy lang natin.
Kababayan, konting katahimikan lang po, mga kababayan. Konting katahimikan lang po, mga kababayan. Marami kayo, mag-isa lang ang nagsasalita dito. Kung lahat ay magsasalita, hindi natin mapapakinggan ang kababayan. Tuldukan na natin ang mga problema na yan. Para sa ganon, tayong mga Pilipino ay umahon na sa kahirapan para sa kinabukasan ito ng ating mga anak at sa mga susunod pang henerasyon.
Alam ko! Nagalit na galit kayo sa kurap! Alam ko galit na galit na kayo, mga kababayan, sa mga kurap na yan! Magkaisa na! Magkaisa! Tuldukan na! Marcos resign! Marcos resign! Ito na ngayon ang pagkakataon para tuldukan ang mga iyan.
Marcos resign! Marcos resign!